Jeff, huwag na huwag mong sasabihin sa mga kapatid mo, ha? Lalong-lalo na kay Colleen.
Ay, ano ba kasing issue? Ba't kailangan ko yung sikreto sa kanila?
Eh kasi pag nalaman ni Colleen yung kasunduan namin ni Hazel, sigurado ako sisisihin niya yung sarili niya eh. Lalo na pag nalaman niya na siya yung dahilan kung bakit kailangan kong balikan si Hazel.
Ano yun, hayaan niyo lang magalit sa inyo si Bunso?
Mas gugustuhin ko na na magalit siya kaysa makonsensya. Anak, yung galit nawawala yun eh. Pero yung konsensya, habang buhay mong dadalhin yun. A- anak, napakabait na bata ni Colleen. Hindi siya marunong magtanim eh. Kaya sigurado ko darating yung araw, makakalimutan niya yung galit niya sa akin.
Ay, hindi ko kasi alam kung ano sasabihin sa kanila ang dahilan eh. Wala naman ako naiisip.
Ako alam ko.
Sinasaktan ni Hazel yung sarili niya eh. Uminom daw ng maraming sleeping pills kaya sinugod sa ospital.
O dahil lang doon, babalik siya kay Hazel?
Naniwala naman siya. Nagpaloko siya dun sa Hazel na yon.
Bunso, nakita ko kasi si Hazel nung hinatid ko si tatay. Bagsak na bagsak yung mukha, parang wala pa sa sarili. Tsaka yung tao kailangan niya ng kasama eh. Yun yung iniisip ni tatay, baka kasi mamaya may gawin na naman sa sarili niya.
Sorry ha. Masama na kung masama eh. Pero dapat hayaan na ni tatay si Hazel kung anong gusto niyang gawin sa sarili niya. Wala na siyang responsibilidad sa babaeng yun.
Ano na, hindi pa nga sila annulled eh. Kahit anong gawin natin, mag-asawa pa rin sila eh. Tsaka si Jessica na wala na eh. Ayaw na ni tatay na may susunod pa.
Paano kung... Paano kung umalis si tatay dahil sa akin? Dahil galit siya sa akin.
Hindi, hindi, hindi. Bunso, hindi ganun yung ibig sabihin nun, Bunso.
Bakit naman magagalit si tatay sa'yo?
Baka naniwala siya kay Hazel na tinulak ko talaga si Jessica.
So, hindi. Naniwala sa'yo si tatay.
Eh, paano kung sinabi niya lang yun? Paano kung hindi niya na ako matanggap dahil akala niya pinatay ko si Jessica?
Good morning!
Dito na ako, Hazel. Tumupad ako sa usapan. Kailan na babawiin ni Timo yung statement niya?
Manuel naman. Relax! Bakit naman nagmamadali ka? Patience is a virtue. Halika na.
Hazel, kailan? Kailan nga?
Ang aga-aga pa. Huwag kang mag-alala. Hindi ako sisira sa usapan natin. Pero ngayon, kumain ka na muna, ha? Halika, masarap ang breakfast natin. Halika na.
Wala akong gana.
Ha?
Manuel, kailangan mong kumain bago uminom ng gamot. Patience. Patience, Hazel. Relax, huwag mo nang patulan. Lalambutin ang puso niyan. Ang importante, nabawi na kita. Wala akong pakialam kahit na sinasabi pa ng Felma na yun na siya ang mahal. Dahil nasa akin na si Manuel.